Mga hindi dapat tinatanong sa kamag-anak tuwing holiday reunions. Alamin! Mula sa paglilista ng menu sa ating Noche Buena hanggang sa pagbili ng mga pangregalo ngayong Pasko at sa gitna ng lahat ng mga paghahanda, excited ka na bang humarap ulit kina tito at tita? Kasabay nito, paniguradong magsusulputan na naman ng mga tanong na kinatatakutan ng lahat at minsan ay hindi kaaya-aya o offensive. Tulad na lang ng, kailan ka mag-aasawa? Kailan nyo balak mag-anak? Tumaba o nangangayat ka ata? Bakit wala ka pang trabaho? Magkano ang sweldo mo? Para kay Jocelyn Del Mundo, isang sociology professor sa University of the Philippines, Manila, sa ganitong sitwasyon, kailangan daw nating intindihin ang Filipino identity. Posible raw kasi na ang mga pagtatanong nila sa atin ay pagpapakita lamang ng pakikisama at pakikipagkapwa-tao. Ngunit para sa Ateneo de Manila University psychologist na si Albert Go, nakadepende pa rin ang lahat sa family dynamics. May mga possibility daw na may mga pamilya kung saan ninanormalize na ang pagtatanong ng mga ganitong bagay, kahit pa itinuturing itong offensive para sa karamihan. Maliban dito, marami ang gustong updated tayo sa buhay ng isa't isa. Lalo once a year lang naman tayo nakikita. Bagamat hindi natin mapipigilan ang sasabihin o itatanong ng iba. Nagbigay ng quick tip si Go na pwedeng gawin sa ganitong sitwasyon. Nagbigay ng quick tip si Go na pwedeng gawin sa ganitong sitwasyon. Tulad na lang ng pagbabasa ng facial expressions, pakikipag-usap in private, at pagfo-focus sa mas magagandang bagay. Sa ganitong paraan daw, matutunan nating makipag-engage sa mga tao na may iba't ibang kinalakihan at nakasanayang kultura. At mas mangingibabaw pa rin ang tunay na diwa ng Kapaskuhan lalo na sa ating mga Pilipino.